O eternal na bukal ng awat pagpapala, pahintuin ang ulan, pahupain ang baha. Ang buong sambayanang lunod na sa dalita. Habag mo ang timbulang panligtas sa pinsala. Ang binasa kong pambungad ang sambit panalangin ng makatang si Mike Coroza sa ikalawang araw ng pananalanta ng magkahalong ulan at baha sa Kalakhang, Maynila dahil sa Bagyong Carina na may kasamang habagat ngayong buwan ng Hulyo. Naalala ko ang pagkahindik sa kanyang tinig nang maranasan ng kanyang pamilya ang hagupit ni Ondoy noong 2009. Maliit pa ang kanyang bunsong anak noon at tulong-tulong na sinagip kung tama ang pagkaalala ko sa kanyang kwento sa gitna ng patuloy na tumataas na tubig na pumasok sa kanilang subdibisyon hanggang ang mga tao ay napilitang lumikas pansamantala at makisilong sa gusali ng isang mall. Ngayon ay nagsasara na ang Hulyo at nais kong ihatid iyon sa pamamagitan ng pagbibigay puri at pasasalamat sa mga alagad ng sining na naalala at inaalala dahil minsay nakadaupang palad. Nagpakilala at nanggimbal ang Hulyo ngayong taon bilang buwan ng mahabang pagluluksa. Bukod sa naranasan ng Kalakhang Maynila at mga kalapit na lalawigan at iba pang bahagi ng bansa at pati na rin sa ibang bahagi ng daigdig na pananalanta ng baha. Sa hanay ng mga manunulat ay mayroon ding mga dahilan ng pagluluksa. Noong ika-4 ng Hulyo ay inalala ng mga kaibigan at nagmamahal ang anibersaryo ng kamatayan ng dakilang makata at editor si Rogelio Mangahas na naunang yumao noong 2018, isang taon bago pa tumama ang pandemyang dulot ng COVID-19. Ngayong taon, ika-6 ng Hulyo, ay nagluksa ang hanay ng mga manunulat sa pagpanaw ng isa sa mga iginagalang at hinahangaang makata ng bansa, si Lamberto Antonio. Pareho silang tubong Cabiao, Nueva Ecija. Pareho silang nag-aral sa UE. Sila ang dalawa sa tinawag na tungkong kalan ng kanilang panahon, kasama si Virgilio S. Almario o mas kilala sa tawag na Rio Alma sa kanyang mga tula, at sa malaon ay naging pambansang alagad ng sining.
Na nakakabit sa pangalan ni Ka Roger, ang klasikong duguang placard. Samantalang hindi mapagkit sa ulirat ng mambabasa ang aklat na Hagkis ng Talahib ni Koyang Bert, ang magiliw na tawag sa kanya ng mga kaibigan dahil malalim ang timo sa isip at puso ng kanyang matalas na mga imahen sa muling pagsasabuhay ng mga larawan sa nayon at bukid at di matatawarang pintig at niloloob ng mga magsasaka at maralita. Sa pagitan ng dalawang kamatayan ay ang anibersaryo ng kaarawan ni Cirilo F. Bautista, pambansang alagad ng sining. Ika-9 ng Hulyo ang kanyang kaarawan. Tubong Maynila si Cirilo o Prof. Bautista o Doc Bao na tawag sa kanya ng mga naging estudyante at kapwa-guro. Minsan ay napag-usapan namin ng kapatid kong si Roberto ang labis na pagkamangha kay Cirilo, hindi lang dahil sa kanyang kadalubhasaan sa Ingles at Tagalog, Filipino, kundi dahil sa lubos at matayog na paggampan niya sa atas bilang tagapagbandila ng tula na kung minsan ay anyong prosa, kung minsan ay epiko, kung minsan ay teorya, ngunit nananatiling tula sa kanyang pinakapusod, pinakabuod, pinakaubod. May personal at malalim akong pagtanaw ng may pasasalamat at pagtatangi kay Cirilo dahil nakatagpo ako ng maestro na may paggalang sa aking kakayahan at kalayaang mag-isip, magsuri, magpasya, at magsulat noong estudyante ako sa pamantasang De La Salle at ninenerbyos sa pagbuo ng disertasyong kapang-kapako pero hindi pa lubos na nahahawakan. Hanggang sa awa ng Diyos ay nairaos ko ng may lubhang pagtitiwala na sa wakas ay naisulat ko ang ibig isulat. Ika-13 ng Hulyo 2021, nang pumanaw si Jose Dennis Teodosio, mandudula at mananaysay. Magiliw at mababang loob si Dennis. Malugod siyang nagpaunlak bilang isa sa mga maaasahang resource person sa Iligan National Writers Workshop na pinamamahalaan ni Dr. Christine Godinez Ortega, kahit nakabase na siya sa Myanmar. Naalala ko din siya sa kanyang sanaysay na nagwagi ng gantimpala sa Palanca. Isang piyesa iyon ng pag-ibig para sa dakilang babae sa kanyang buhay, si Lola Mude. Pero higit pa roon, isang pamimintuho ang personal na sanaysay sa isang yugto ng pagiging musmos at muslak.
Ang pamilyang nailarawan ay karaniwang mga nilalang na pinarangalan ng walang pag-aatubili ng manunulat. Naalala ko si Rene Villanueva na nagsabing hindi lang ang malalaking tao, ang alta ng lipunan, ang may karapatang maitanghal at maisulat. Bawat tao ay may kwento. Ang mulagat na katotohanan ito ang ipinaalala ni Dennis sa kanyang sanaysay. Ika-20 ng Hulyo, maulang Sabado, ngayong taon. Ang nakadagdag sa pagluluksa ay ang balitang pagpanaw naman ni Marne Kilates, Bicolano, iginagalang na makata, tagasalin, editor, advertising guru, guro ng mga kabataang nangangarap magsulat, simpatikong kaibigan at kapatid sa panulat. Maselan ang panlasa ni Marne sa pagbasa ng anumang akda. Mabusisi siya sa paggamit ng wika, tunay na alagad ng sining. Kung minsan ay maiinis ka o matatawa, pero mapapatango sa pagtitimbang niya ng salita. Sa kanya ko maikakabit ang naging kamalayan ko sa ekphrasis o pagtatalaban ng magkakaibang anyo ng sining sa ngalan ng paglikha. Hindi siya maramot sa pagbibigay ng papuri kapag naantig siya sa isang akda. At alam mong tunay na naantig siya dahil hindi magtatagal ay may salin na sa Ingles ang iyong sinulat. Hindi pa nag-iinit ang balita sa pagyao ni Marne. Ika-21 ng Hulyo, kinabukasan, ang dumating na balita ay ang pagpanaw ni Jenny Ortuoste, manunulat sa Ingles, editor, guro sa unibersidad, at kolumnista sa dyaryo. Nabasa ko sa balita na dinapuan siya ng cancer. Ipinaalala ng kanyang naging kalagayan ang ika-28 ng Hulyo na kaarawan naman ng isang marikit na kaibigan na matagal na ring yumao, si Doris Olivar-Aquino, na may manipis na aklat, Karugtong ng Pangarap at iba pang tula, ay nakilala ko sa UP Workshop 1992, at iyon ang una kong pagkakataon na makaharap ang isang may cancer pero tigib ng espiritu para sa pag-ibig at sa buhay. Siya ang isa sa inspirasyon ko kung bakit ko nasulat ang Talinghaga ng Gana, ang disertasyong naging aklat kalaunan.
Ika-29 ng Hulyo ay ipinaalala naman sa FB ang anibersaryo ng pagpanaw noong 2021 ng isa sa mga muho ng panitikang Tagalog, si Domingo Landicho. Mang Domeng naman kung tawagin ng marami, na nakilala sa kanyang mga kwento, mga tula, at tampok na nobelang Bulaklak ng Maynila na isinapelikula kalaunan. Tubong Taal, Batangas si Mang Domeng, at may likas na karisma sa entablado kapag bumibigkas at umaarte. Hindi lang sa teatro, kundi pati na rin sa pelikula. Naalala kong masipag si Ka Domeng sa pag-aalay ng mga tulang pagpupugay sa mga nauna ng manunulat. Sa pagkakataong ito ay nais kong basahin ang ilang piniling tula bilang pagpupugay sa mga kapatid sa sining at kapwa manunulat. Pinili ko ang mga tulang nangungusap sa akin sa panahon ngayon, sa mga nangyayari sa paligid, sa mga pinagdadaanan natin bilang mga mamamayang Filipino. Nais kong magsimula kay Cirilo Bautista. Some big shots have been using me. Some big shots have been using me for target practice. They call it preparing for progress. I ask that my taxes be reduced. Bang goes my left ear. I demonstrate against police brutality. Bang go my fingers that hold the placard. Floods and lahar carry my patrimony to oblivion and bury my town. I ask the mayor for an old pair of shoes. Wham! Go my feet, flying into the garbage can. I beg for cheaper rice to energize my mouth. Wham! Break my teeth like ice cubes falling against the floor. Democracy is a tiresome habit. I have to stand erect or it will fail. There is no coffee break for the honest. My stomach grumbles for lack of food. Ping goes the light bulb of my mind. And darkness devours the empty kitchen.
Keep quiet. Keep still. They hiss at me as they feed bullets into their anger's chambers. Some big shots have been using me for target practice. Oh, if they would only shoot straight and hit me in the heart for a change. Ang susunod na babasahin ko ay tula ni Lamberto Antonio. Ang tulang ito ay kasama sa kanyang koleksyong Turno kung Nokturno, na nanalo ng gantimpala sa Palanca noong 2019. Isang bantayog na nag-iisip. Nag-iisip. Napakatagal na. Ang monumentong nakatayo sa resinto ng munisipyo. Tulad ngayon, nag-aalumpihit sa loob ng kanyang ulo ang mga tanong. Mapaglulungga kaya sa aking ilong ng namparitong nakakimon at nakabarong ang amoy nila? O ang bango ng bulaklak na hugis korona? Sino ang balak pahangain ng talumpating maligoy tungkol sa rebolusyon? Pasasalamatan ko ba ang minsan santaong pagdagsat, pagtanghod sa akin? At ang pagtugtog ng banda ng musikong kasama naming nagmarcha papunta sa himpilan ng mga dayuhang mananakop. Talastas kaya ng naritong kagalang-galang na kababaihan at kalalakihan ang subversibo, mapagpalayang tono niyon. General ang ranggo ng monumento na oobligang mag-utos sa mga lamok, gagamba at lumot. Dito sa akin mismo, mamahay kayo. Pinakamimithi niya ang higit sa pagkilala sa tatag niyang magpuyat o matulog, kahit saglit, ng nakadilat at nakatindig. Iniisip ng bantayog na ito. Yayamang lagit laging ganito ang sibol ng henerasyon. Maninikluhod ako sa lindol at bagyo.
Iguho at isadlak ako sa sementeryo. Ang susunod na tula, ikatlo, na nais kong basahin sa inyo, ay ang tula ni Rogelio Mangahas. Ito yung pinili ko sa pagkakataong ito mula doon sa aklat na tinipon, mga akdang tinipon ng kanyang may bahay, si Fe Mangahas, dito sa Batis ng Tula. Hinahanap natin ang di nawawala. Hinahanap, hinahanap natin ang di nawawala. Sa dawag ng ating himalang mulala. Nagsala sa labid, nagsala sa labid ang gasgas na daan. May bakas ng dugong, langit at karimlan. May nagsusumagsag, may nagsusumagsag, may uugod-ugod, may uuyad-uyad, may nangatutuod. Aling landas, aling landas kaya ang hindi palandas, nakatatagpuan ng itlog ng tagak. Ang huling babasahin ko mula kay Marne Kilates. Ito yung huling tula dito sa kanyang aklat na Poems en Route. Epipoem Conversation. This is for his friend Toy Liaguno. We go places, but we never leave. Who minds our journeys? Who remembers we ever left? In our absence, are places ever less? What do our words mean when everything has been said? We collect words like pebbles in our pocket. We take them out, one by one, show them off, compare, confer them, import. We marvel or mock their accumulated weight or lightness, or their growing paltriness.
Choosing among them the more viable between thumb and forefinger, the more smooth we skip them across the pool that has formed before our speech. They bounce once, twice, and then sink, or just sink. Always they send tongues of water in our ears from the edges of recall or sleep, reverberations of sense, tail ends of old arguments. Always we are deaf or deaf as we measure meaning by the length of our silences. And yet, we have no trophies but words for the distances we have gathered. So what do our words mean? Who understands the rustling of the leaves? What was it you said? We go places, but we never leave. We go places, but we never leave. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga tula. Kung babalikan natin, pakikinggan ninyong muli, nag-uusap din sila. Sila-sila. Ang nagagawa ng baha o anumang sakuna o sakit o kamatayan na ipapaalala sa atin ang sandali, ang sansandali. Makapangyarihan, manipis, pumupuslit, hindi lumilisan. At dahil nagsimula ako sa panalangin, nais kong magwakas sa isa pang tulang panalangin pagkatapos ng baha. Ito ay mula sa panulat ng makatang Elinia Mabanglo. Ibinasbas ng Diyos ang liwanag niyang kayrikit at ang santinakpay natigib ng pag-ibig. Umaawit ngayon ang daigdig. Kagalakan nati walang patid. Purihin ka, Ama, napalis mong lahat ang ligalig. Hanggang sa muli, daghang salamat sa pakikinig. Rebecca T. Añonuevo, Filipino, nakikipag-usap, nakikipagkapwa.